Nandito naman ako sa elevator. Nandito na yung driver namin. Tapos nandito yung ano, yung mga di-deliver niya. Ayan, marami. Tapos meron pa doon. Uh, umuna na lang ako na bumaba. Inunahan ko na lang siya para yung itong mga to, nilalapag ko na lang doon sa ano, malapit niya na ano, sa pagdidiskargahan. Tapos mamaya, hindi na niya problemahin na anong ibaba ito. Ito na yung sasakyan ng ano, company namin. Ayan. Ayan siya, lorry. Ayan yung tinatawag na lorry dito. At ako, ay ibababa ko na itong ano, mga i-deliver niya. Hinihintay ko na lang siya kasi nga kinukuha niya pa yung ano, yung mga ibang i-deliver niya na ano, na chicken thigh. Saka meron na rin akong bagong dalawang kakwarto. Baka yung isa taga China daw, tapos yung isa baka taga Malaysia din yon. Tapos yung isa nagkatrabaho ata sa baba, taga gawa ng ano, tinapay. Kala ko yung ano, yung dating na nangungupahan doon sa kwarto namin. Yung taga Malaysia na taga gawa din ng tinapay. At iba ata, taga China daw. Kaya yun, may dalawa na akong taga, meron akong dalawang kakwarto. Isang China, taga isang taga Malaysia. Ang lakas din ng ulan kanina. Grabe. Buti na lang tumigil na yung ulan kanina nung ano, punta na ako magtrabaho, punta na ako dito. Saka kung napapansin nyo, hindi ako naka-uniform kasi nga overtime lang, overtime ko ngayon, dalawang oras. Mamaya nga alas nuwebe, lalabas na ako, mag-out na ako. Tulungan ko lang itong ano, driver namin na mag-prepare yung mga i-deliver niya sa mga pitong outlet namin. Ayan, uwian na. Tapos na yung dalawang oras na overtime guys. Kung napapansin nyo, nakapayong ako kasi umaambon dito. Kaya sa mga magde-day off ng linggo, mag-, mas mabuti na magdala kayo ng payong guys. Kasi nga, di natin alam ang panahon kung uulan o hindi. Pero ngayon, oh, umuulan. Baka mamaya malakas na ulan yung paparating. Kasi ang dilim eh. Kaya eto, umaambon. Di na naman ma-enjoy yung pagda-day off ng mga ibang O F W dito sa Singapore guys. Kasi nga, oh, sama yung panahon. Ayan, gaya nga nito, umuulan. Kaya yung mga nagde-day off siguro, pa-, palakad-lakad na lang sa mga mall, sa uh, upo sa mga uh, kainan, sa mga restaurant ganun. Hindi kaya magtambay dun sa Lucky Plaza. Sigurado madaming tao dun ngayon. Linggo ngayon eh. Ay grabe. Papalakas na yung ulan guys. Hindi ko pa, di pa ako nakakalahati sa aking linalakaran pa uwi. <laughs> Yan na. Masarap na naman matulog nito.
Ay, masarap na naman matulog. Saka nagsayang rin ako ng ano, bigas kanina. Tapos yung ulam ko, yung binigay ng nanay ko na ano, na uh, bangos. Uh, pinaksiw niya. Kaya yun yung ulamin ko mamaya. Balak ko rin sana. Kasi nga meron na akong kakwarto. Balak ko pupunta ako doon sa baba at doon ako kakain kung hindi masama yung panahon. Pero ganito naman, masama yung panahon. Wala na, doon na lang ako doon sa ano, sa uh, may hagdanan ako kakain, hagdanan namin. Kasi nga baka uh, kung sa kwarto ako kakain, mangamoy doon yung <laughs> asim ng paksiw. Eh meron pa naman akong kakwarto na natutulog siguro. Baka wala siyang trabaho ngayon. Kaya sa may hagdanan na lang ako kakain. Ay nako, grabe. Palakas na ng palakas. At saka uh, ayaw ko rin bilisan maglakad kasi uh, yung tsinelas ko baka madulas ako eh. <laughs> Ayan, nandito na ako sa ano, sa mga baba ng mga building. Tiniklop ko na yung payong ko kasi uh, may masisilungan naman dito eh. Ayan. Wala, yung mga sasakyan dito, ano, nakaparking lang. Kasi nga day off rin nila. Hindi sila pumasok sa kanilang trabaho kasi araw ng linggo ngayon eh. Ayan oh. Malakas na yung <laughs> ulan. Muntik na akong nadulas. Muntik na akong nadulas sa ating <laughs> dinaanan. Kasi yung, yung tsinelas ko, wala na. Malapit nang masira. Parang natanggal na yung mga spike. <laughs> Pero pwede naman siya gamitin. Pwede pa naman. Tsaka na lang ako bibili pag nasira na talaga. Ay grabe, lakas na ng ulan. Ay, bad day off na naman yung mga magde-day off ng mga O F W dito. Hindi na naman sila makapaggala ng ano maayos. Kaya tatambay na lang sila sa mga coffee shop, restaurant, shopping mall. Saka palakad-lakad. Hindi man lang sila makaupo ng maayos. Sa trabaho, nakatayo na nga lang sila, halos di sila makaupo eh. Tapos ganito pa yung klima. Imbes na makapagpahinga sila at makaupo, wala na. Hindi na kasi yung mga upuan sa mga park, basang-basa na sa ulan. Ay, nako. At malapit na ako sa aking pinakatrabahuan guys. At maraming salamat sa inyong panonood. At mag-ingat po kayong lahat guys. At God bless po sa ating lahat. Peace! I'm out.